At this moment, no one can tell where we
Ayan mga kamamshi, bali kumuha lang ako ng mga konting highlights dito sa part na to na talaga namang pinakilig tayo, di ba? Tara, panoorin natin uli. <laughs>
Kayo po, kamusta po?
Okay lang.
Buti nakabisita po kayo.
Oo, once a week nga lang ako nakakapunta dito eh. Ikaw kasi, marami ka nang gawain ngayon. May pasok ka na, mahirap ng ano eh, mag bisibisita dito. Sabado Linggo ka na libre. Saka, ang hirap mo pa rin kontakin. Dahil sabi mo ano karan, sira ang cellphone mo.
Si mama po, pwede mo takin. <laughs> Si mama po.
Nakakahiya naman, oh.
<laughs> Pag may iaano po kayo, sasabihin.
Baka sasabihin mo. Paano ko makakapagsabi ng I love you doon kay mama mo?
<laughs>
Hindi yung pwede, no? Baka ako magalitan, baka di na ako makabalik dito. Huwag mo sasabihin na sinabi ko yun, ha?
Pambihira po kayo.
Miss kita. No? Hirap talaga pag may ganito, no? Pag may pasok, may pasok ka, nakakainip masyado. Sana araw-araw na lang bakasyon. <clears throat> Aga na kayong pumasok. <laughs> Joke lang.
<laughs> Hindi po pwede yun. <laughs>
Okay ka lang ba?
Opo.
Baka may iniisip ka kung ano. Baka may nanggugulo sa'yo. Sa school, kahit saan. Anong gumugulo sa isip mo? Sabihin mo sa akin, okay lang.
Kayo lang naman po yung nasa isip ko.
Talaga?
<laughs> Joke lang. <laughs>
Ay, palagi mo ako niloloko. Palagi, ba't ganyan ka? Palagi mo akong papakiligin tapos babawiin mo lang. Para pinaglalaro mo ang damdamin ko ah. Ano ba yan, say?
Bagay sa'yo Beyonce yung suit mo, ah. Grabe si Beyonce, kahit anong suit mo, bagay sa'yo, ano? Ano? Ha? Baga? Wala pating makeup-makeup, walang pulbo-pulbo. Wala ka pinapagandahan doon sa ano? Sa school. Kasi wala, oh.
Huwag kang ganyan, ha? Huwag kang ganyan, ha? Magkakagulo tayo rito.
<laughs> Ang biro. Huwag mo naman tawa dun si Beyonce. Pero si Beyonce talaga napakasimple niya, no? Walang pulbo, walang makeup, walang lipstick. <laughs> Lip tint. Nakita ko na pag nandyan, pag mapunta na sa EDSA, saka lang ito nag-aayos ay.
Bago ang lahat, safety first muna. Para baka may mangyaring masama sa'yo eh. Sabi ko kay mama mo, ihahatid kita doon ng safe.
Ah.
Ay, ano? Seatbelt! Pambihira, hindi ito safe, walang seatbelt.
<laughs> Bihira.
Teka lang.
Ayun. <laughs>
Kumapit ka kasi, walang... Kapit, kapit, kapit.
Baka mahulog.
Whatever, we're not coming home tonight. We're living quick.
<laughs> Huwag mo akong halikan.
<laughs> Mabira po kayo.
Huwag mo akong halikan. Joke lang. <laughs>
<laughs>
Joke lang. Sige, isa pa. Yung paa mo lang. Galing mo ah. <laughs>
Ito.
Paa lang muna. Paa pa lang. Yan, okay, ganyan lang. Sige.
Tagal ko po turuan ay.
Ha? Matagal talaga yan. Abot yan ng isang linggo. Kaya isang linggo tayo dito magpa-practice. <laughs> Try nating pumunta doon sa van. Yan ang una nating mission ha. Subukan mo yung mga sinabi natin kanina kung paano magano. Yung simple lang, yung simpleng ano lang. Pwede mo laksan para mas ano mo.
Ang lipat po ng tsinelas ko ay.
Pwede. Sige pa, konti na lang.
<laughs>
Pahinga muna tayo. Inom muna at pagod. No.
Thank you po.
Ayan lang mga kamamsyo, di ba? Talagang yan yung mga moment na hindi natin makakalimutan na nakapagpakilig sa atin, o, di ba? Maiksi lang naman yung kinuha natin kasi nakapag-reaction na tayo dito sa buong video. Ayan lang mga kamamshi, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Ito din yung ano no, sila yung couple na ano, talagang down to earth, talagang mahilig magpasensya na po, thank you po, no? <laughs> Lahat naman sila.